Pamangkot, nano bala ang uh, ginahimo subong sa Baciwa, ang Bureau of Fire Protection? May ara iya sang pagrasyon sang tubig ang area sa Mandalagan kag Bata to do o ginuna nila ho. But we have uh, Ma'am Monadia Jardin on the line. Ma'am uh, Jardin, maayong hapon. Si Action Art diri sa Aksyon Radyo Bacolod.
Mayong hapon sa imo, Action Art. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa.
Salamat gid. Ma'am, nagtawag gid kami sa imo so that uh, we can give an opportunity to Baciwa nga maghatag public advisory tigilinit subong hindi mabangbang ang uh, supply sang tubig do kaninit gid.
Mm. Oo.
Nano ang mga game plan sang Baciwa?
Yes, oo. Um, sa imo nga na-mention, Action Art, ang aton nga supply sang tubig uh, subong na apektuhan gid, no, sang El Nino. So, ang naga most nga naapektuhan is ang aton nga surface water.
Mhm.
Kay ang aton nga surface water provider subong naganubo na gid ang ilang ginhatag sa aton. So pero ang aton niya nga mga deep wells do gamintinar pa gid dyan, no, ga-maintain pa gid kay ti kung isipon naton medyo vast pa gid dya o damo pa ya ang supply sa aton nga underwater.
Mhm.
Karon ang mga steps naton um nag uh, pag sa pagnubo ti nagdugang na gid ang aton nga kakulangan kay ti may mga kulang gid man ta nga tubig.
Mhm.
Although bago lang kita nakaistorya man sa kay uh, Mayor, series of uh, meetings man na ginhimo naton kay Mayor, kag nagapasalamat man kami, no, sa City Government of Bacolod sa pag-assist man sa aton sa sini nga phenomenon.
Mhm. Mhm.
So so far may ara kita nga immediate nga plano in two months time. May ara kita ya halin diriya sa aton sa Baciwa Prime Water makapag makaproduce kita twelve M L D.
Mhm.
Ang twelve million liters a day kuhaon naton ina sa turnover subdivisions naton, ang mga wells naton yun pang optimize naton, meaning ang aton nga partner nga si Prime Water nagdugang sang mga pump set para ma-optimize natin ang production sang aton nga well, kag may ara kit may ara sila ginahimo nga uh, leak repair.
Mm. Mhm.
So total ina, no, uh, makakuha maka, makakuha kita mga twelve million liters.
Mhm.
Aside sina sa aton nga istorya kagina sa kay Mayor, uh, buwas si uh, Councilor Vladi maga-start na lay sang mga pipes halin naman niya sa Bukal-Bukal Spring.
Mhm. Mhm.
So halin sa Bukal-Bukal Spring makakuha kita five M L D, although ka-promising makagina sa meeting namon kay uh, maskin ani twelve M L D ma-provide ni Councilor Vladi.
Mm. Mhm.
So medyo dasig-dasig na siya ya, Action Art, pero mga two months man, no.
Okay. Aha.
Ah, uh, mabuli lang sila pipes halin dito sa spring kag uh, makalambot lang sa aton nga intake box dira sa may aton nga Buro-Buro spring.
Mhm.
Uh, maka-generate naman siya ya, uh, tubig pasulod sa aton. So that's another two months man, no, nga ginatan-aw naton nga ma, ma, masuplayan.
Okay. Mhm.
So for the meantime, uh, anda kagina si Mayor Albee nagpropose man sang another pagid nga supply gami from Matabang River nga iniya dako-dako ni twenty M L D kag ini si city na gid ang ma-undertake, no?
Okay.
It na the city will spend millions also pakadto naman niya sa aton two point six sa uh, million million gallon reservoir.
Mm.
So overall kung tan-awon ta, uh, in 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 two months time makapad makapasulod kita additional twelve plus five, diba mo sina mga seventeen or kung madugangan pa ni Councilor Vladi, madugang-dugangan pa gid.
Mhm. Mhm. Okay.
Ang amo na subong nga gina-appeal sa aton nga mga consumers, yes, apektado gid kita kay before sang uh, phenomenon, uh, may kulang na kami nga daan sa mga areas. Uh, may ara man kita nga uh, may mga areas kita subong nga uh, apektado, especially ang mga areas nga nagasalig bala sa aton nga surface water sources.
Mhm. Mhm.
So na medyo igo gid. So conserve water gid kita, pero rest assured with the city government helping our uh, water district, um, in two months time makapuno kami sang at least kulang kakulangan subong sa in sa nabatyagan naton nga El Nino. So Action Art, hindi lang iniya sa sa Bacolod, even ang aton nga mga nagatupad nga mga cities and municipalities and even uh, some other provinces in the country naga-experience gid siniya subong.
Mm. Okay. Yes. Ma'am, since nga ti two months time pagkag daw maka-expect kita nga ang delivery sini ma mabatyagan sa aton, uh, for the meantime ay ang Baciwa, halimbawa abi may manawag dira, may mag-request mga business uh, uh, sector, uh, business organization o business group or any private individuals, may mga request mga ginapadala sa office nyo nga mapa-deliver, maparasyon tubig do mo na.
Yes. Action Art, so far si Prime Water ang naga-deliver, no, kay ila ang operation, sila ang nagarasyon sa tubig.
Mm. Ah, okay. Okay.
So far we have seven seven barangays nga gina constant ginaya nga ginapadalaan na ni Prime Water sang tubig sa aton.
Mhm.
And eventually, no, basta may mag-request diri kag uh, makita naton ni very justifiable, si uh, si Prime Water nagadulong gid sa tubig.
Mhm.
So to mention a few barangays, no, Iroreco number one ginaya ginasuplayan naton kay nakita ta gid nga ka may problema gid sa Iroreco, sa Handumanan, sa Alijis, uh, Taculing, Villamonte.
Mhm. Mhm.
Those areas madalagan ga gina ginapasudlan naton ina sang uh, uh, ng ano kada gani ng aton nga ng tank, water tank bala, kag naga-supply gid si Prime Water sang tubig.
Mhm. Bali ila na sa unit ya, separate ini sa iya sa Bureau of Fire Protection.
Yes, yes, yes.
Ah, okay.
Kay ka, ang sa iya ka Bureau of Fire Protection may ara man sa naistoryahan to nila sa naliigad, no, nag-meeting man ang uh, uh, C D R R M O kag uh, nag nag-ara man sila, nag-volunteer man sila nga maga-supply man sa tubig.
Mm, mm. Mhm. Okay, very good. No, kaya nga aton subong siling ko gani basi in two months time hopefully ah, March, April and May, siling ko kabay tani pag June ni matupa ng ulan do mo na bla.
Gani man, oo.
Mhm.
Um, sumulod gid ang El Nino eh, nabatyagan gid sa aton nga surface water subong. Pero hindi man siling ni sa Action Art nga two months gid.
Mhm.
Kay gasige man yang aton nga lakat sa mga leak repairs ta, ang aton nga turnover sa divisions makakuha kita guro sa three point five M L D in a matter of months makasulod na inaya sa system naton.
Mhm.
So ang ginbutang taya nga two months time, uh, may extension na ina, pero eventually mag once magsulod uh, ni ang aton nga mga other sources, masulod bala niya sa aton nga system.
Mm. Kaya ang advisory gani diri sa PAGASA o siling sa PAGASA, ah, ang El Nino ah, nagabira gid subong, no, pero do amat-amat na kuno lantaw nila basi in two weeks time basi mag-weekend na siya, and then pag April kag May basi amat-amat na magasulod ang ah, ah, mabugnaw na kag lain kay La Nina naman ang gina-advisory June, July, August to.
<laughs>
Do hindi amo aw. Eh,
Oo, pero nevertheless, Action Art, ang aton diya nga ginahimo, continue na naton kay may kulang gid man taya nga tubig mo.
correct, correct.
So maguntat ang El Nino o kung hindi, sigihon ini uh, ni Bacolod, oo, ni Baciwa.
Sigihon gini ha. Aha. Kaya mo nang kinanglanon eh, kung ikaw negosyante karon, paano na abi kay ang imo tao mareklamo ka gid eh kay ti basi bala kundi ka palaligo kag pag-report sa ila nga trabaho ang hit bala ya, ma'am. <laughs> Basi basi lang lang imo nga customer nami man taning kaon to kay do ka nami isang luto galing kay ang mga naga-serve to sila do ka ang hit aw kay way gali ka paligo bla.
<laughs>
Pero anyway,
Mm, pero conserve water, conserve water tanay, Action Art.
ah yes ma'am, yes ma'am.
Mm.
Pero subong so far, ah, ang mga areas gid nga do problematic kakulang gid, ang Bata nalakip ni siya ma'am kag Mandalagan kay do ginasuplayan sa Bureau of Fire nagligad.
Yes. Yes, ang Eroreco tagid sa Mandalagan, igo gid siya.
Mm.
Ha.
Okay, okay. So ini nga mga areas, ah, anong ba, bali anong himuon man kay basing iban way kay balo bla kay kabalo kita may ara ya nga nagabakal na lang sang gina-deliver na lang bala sa mga water refilling station bisan panghugas na sa balay nila. Ma'am, anong himuon abi sa mga mem, ah, mga consumer no kung in- gusto nila mag-request sa inyo dira kag isa ka purok sila nga duway supply, anong himuon nila?
Mm.
Um, si Prime Water may ara nga Facebook page. Kami sa BACIWA may ara man kami Facebook page.
Okay.
Si Prime Water may ara man nga telepono, kami may telepono.
Mm.
Kung hindi gid nila ma-reach ang akon nga opisina Action Art, abre gid para nga mag-endorse sini nga mga problema sa aton partner kay Prime Water.
Mm. Sige. Ah, finally siguro, ma'am, I know nga ti, damo man sang trabaho pa da nga ginagaulat sa imo, although nga medyo hapon naman, pero ano liwat ang imo sini mensahe sa mga ah, consumers sang ah, BACIWA Prime diri sa Bacolod City?
Yes, so ako pasensya gid anay sa aton nga mga konsumidor, no, may kulang na kita nga tubig na dugangan pa gid subong sang uh, El Nino, but then um, ay opener man sa aton. At the same time ay ako nagapasalamat gid sa city government, no, sa pagpanguna ni Mayor Albee sa pagbulig man sa aton. Uh, he is really on top of uh, sini ka makuha naton, makakita kita sa mga water sources naton. And uh, we are not stopping. Uh, ari kami din nga nagapangita paagi kung paano naton masolusyonan ang uh, or if not ma- ma- mitigate lang ang, ang pag uh, ang problema nga dala sang El Nino.
Okay, okay. On that note, ma'am, salamat gid sa time nga ginhatag karon iya nga hapon. God bless kag uh, good afternoon liwat.
Thank you, gid Action Art. Mayong hapon.
Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino.